Welcome to R N D Y Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Sa patuloy na bakbakan ng Israel at Iran, lalong lumalawak ang kanilang sagupaan, kaya kinakailangan ng bawat bansa ng iba't ibang estratehiya kung paano ito makakalamang sa isa't isa. Kaya sa videong ito ay ating tatalakayin ang pinakabagong submarino ng Israel na tinatawag na Dragon, ang hukbong dagat ng Israel na may apatnapu't limang patrol vessel at limang submarino ay maaaring hindi sapat upang sindakin ang Iran sa karagatan. Ngunit malapit nang magbago iyon. Kamakailan, nakakuha ang Israel ng isang Dragon, ang I N S Dren o I N S Dragon, ang pinakabagong attack submarine ng Israel na may habang dalawang daan dalawampu't limang talampakan, bigat na dalawang libo apat na raang tonelada at halagang anim na raang limampung milyong dolyar. Ito ang pinaka-advanced na submarino na mayroon ang bansa. Ang I N S Dren ay espesyal na idinisenyo para sa underwater surveillance at espesyal na operasyon sa dagat Mediteraneo. Nilagyan ito ng pinakamodernong teknolohiya na kailanman ay nailagay sa isang submarino ng Israel, kabilang ang isang makabagong propulsion system. Tatlo sa anim na submarino ng Israel ay kabilang sa Dolphin one class, habang ang iba pang tatlo, kabilang ang I N S Dren, ay bahagi ng mas bagong Dolphin two class. Ang mga Dolphin dalawang submarino ay pinapatakbo ng Air Independent Propulsion A I P systems, samantalang ang Dolphin isa ay gumagamit ng karaniwang diesel-electric propulsion systems. Ang A I P system ay mas makabago at mas advanced, pinapayagan ang mga submarino na maglakbay sa mas mahabang distansya, mas mabilis at may mataas na flexibility sa operasyon. Lahat ng hindi kinakailangang lumutang sa ibabaw upang muling mag-recharge ng baterya. Ang ganitong kakayahan ay nagbibigay sa mga submarino ng mas mataas na antas ng pagiging tago sa ilalim ng dagat. Ang teknolohiyang ito ay itinuturing na next big thing sa paggawa ng submarino. Maraming mga makapangyarihang bansa ang masigasig na namumuhunan dito. Halimbawa, ang China ay nagpakilala ng Type zero three nine A one class, ang may pinakamalaking bilang ng A I P submarines sa buong mundo. Ang Germany at Italy naman ay gumagamit ng Type dalawang dalawang A class submarines, habang patuloy rin silang gumagawa ng A I P submarines para sa kanilang mga sarili at para sa Israel. Ang Estados Unidos, United Kingdom, Russia at France ay may sarili ring A I P submarines. Dahil sa A I P system, ang mga submarino tulad ng I N S Dren ay maaaring manatili sa ilalim ng tubig ng ilang linggo habang nananatiling halos hindi maririnig sa ilalim ng karagatan, handa para sa biglaang pag-atake. Ang I N S Dren ay may kakayahang makabuo ng apat na libo dalawang daan apatnapu't tatlong shaft horsepower, kaya nito ang bilis na dalawampu't limang knots at may saklaw na dalawang libo walong daang milya. Armado ng matitinding sandata, hindi magiging isang tunay na dragon ang I N S Dren kung wala itong malakas na sandata. Ang submarino ay may anim na limang daan tatlumpu't tatlong milimetro na torpedo tubes at apat na anim na raan limampung milimetro na torpedo tubes. Kabilang sa mga armas na maaaring gamitin nito ay U G M eighty-four C Harpoon anti-ship missiles, Triton anti-helicopter missiles, Popeye Turbo, isang turbojet-powered submarine-launched cruise missile na may siyam na raan tatlumpu't dalawang milyang saklaw. Pinaniniwalaan na ang Popeye Turbo Missiles ay bahagi ng lihim na nuclear arsenal ng Israel, nagbibigay sa kanila ng kakayahan para sa second strike capability, isang depensa laban sa nuclear attack. Bukod dito, may kakayahang magdala ang I N S Drin ng hanggang labing-anim na torpedoes at naval mines, isang dami na maihahalintulad sa Virginia-class submarines ng Estados Unidos. Ito ay posible dahil sa malaking sail tower ng submarino na mas malaki ng higit doble kumpara sa mga naunang submarino ng Israel. Sa una, may haka-hakang ang bahaging ito ay gagamitin para sa underwater drones o intelligence gathering equipment, ngunit mukhang mas maraming armas ang idadagdag dito, isang malakas na pangontra sa Iran. Ang A N S Dren ay nakatakdang gawing operasyonal ngayong taon at magiging isa sa pinakamatibay na pananggalang ng Israel. Ito ay isang submarino na maaaring pigilan ng Iran mula sa paggawa ng hakbang laban sa Israel. Gayunpaman, kung hindi matatakot ang Iran at maglunsad ito ng opensiba, hindi lamang ang Israeli Navy at ang A N S Dren ang haharap sa kanila, kundi pati na rin ang hukbong dagat ng Estados Unidos. Ang Virginia-class attack submarines ng U S ay ilan sa pinakamakapangyarihang submarino sa mundo. Ang mga ito ay nuclear-powered, may bilis na tatlumpu't limang knots, apatnapung porsyento na mas mabilis kaysa sa I N S Dren at may walang limitasyong saklaw sa loob ng tatlumpung taon. Ang Virginia-class submarines ay apat na beses na mas mabigat kaysa sa I N S Dren na may displacement na sampung libo't dalawang daang tonelada. Bukod sa malalakas na armas tulad ng Tomahawk missiles at Mark apatnapu't walong torpedoes, maaaring maging unang submarino rin ang Virginia-class na gagamit ng high-energy laser weapons.
Sa patuloy na sigalot sa pagitan ng Israel at Gaza, mas pinapalakas ng Israel at ng U S ang kanilang hukbong sandatahan. Noong Agosto, inaprubahan ng Estados Unidos ang pagbebenta ng dalawampung bilyong dolyar na halaga ng kagamitang militar sa Israel, kabilang ang tank cartridges, mortar explosives, sasakyang pangdigma at fighter jets. Bukod pa rito, taon-taon ay nagbibigay ang Estados Unidos ng tatlong punto walong bilyong dolyar na military aid sa Israel upang mapanatili nito ang kalamangan laban sa mga bansang nasa paligid nito. Kung sakaling umatake ang Iran sa Israel, ito ay hindi lamang makakaharap sa I N S Drin kundi pati na rin sa buong Israeli Navy at sa puwersa ng U S, partikular na ang Virginia-class attack submarines. Sa kabila ng lumalalang tensyon sa gitnang silangan, patuloy na lumalakas ang mga sandata ng mga bansang sangkot sa labanan. Habang tumatagal ang sigalot sa Israel at Gaza, nagiging mas malinaw na lumalapit na ang mundo sa isang mas malawakang digmaan. Kaya dalangin natin na sana matapos na ang sigalot nang sa ganon ay magkaroon na ng kapayapaan ang bawat tao sa kani-kanilang bansa. Karapatan ng bawat mamamayan ang magkaroon ng payapa at masayang pamumuhay sa piling ng kanilang mga pamilya. Bago tayo magtapos ay big shout out po muna sa ating mga top commenters at new subscribers. Shout out kina Smiling Beach, Teofilo two five six one, Valdez Romel, Roy Suryo, G C Almoguera, syempre kina Idol, Jun Suwaib, Freddy Atole, Sherwin Manangan, Antonio Pauyon at Richard Biderio. Maraming salamat po mga idol sa inyong panunood at suporta dito sa ating munting channel. Kita-kita tayo sa susunod na mga videos.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.